Pangunahing uri ng relikya sa tradisyong Katoliko. Ang first class, ito ay bahagi ng katawan ng isang santo tulad ng buto, dugo o buhok. Yung second class relic, ito naman ay ang mga bagay na pag-aari o ginamit ng mga santo tulad ng kasuotan, rosaryo, at iba pang gamit. Ang third class relic naman, ito ay ang mga bagay na naipahid o naidampi sa isang relikya ng unang klase o sa mismong katawan ng santo. Ang una at ikalawang klase ay maaaring gamitin for public veneration o pampublikong pagpaparangal. Ngunit, hindi lahat ng relikya ay otomatikong ipinapakita para sa public veneration. May proseso ang pag-aaproba, lalo na sa unang klase, para magamit ang relikya sa mga liturhikong gawain, halimbawa sa misa o sa prosesyon, kailangan ito ay authentic at may dokumento ng pagiging tunay mula sa simbahan.